Masama loob mo, galit ka, nagtatampo ka, naiinis ka. So, sa palagay mo kung ganyan ka, dahil nag expect ka ng return or balik doon sa ginawa mong mabuti sa kapwa-tao mo, makakatulong kaya sa'yo yan? O, sige, sige, tingnan natin kung makakatulong sa'yo yan. Makakabuti ba sa kalooban mo yan? Eh, ikaw nasasaktan palagi. Kasi nag expect ka, naghahanap ka ng kapalit. Sige, palagay natin, o, pagbigyan mo yung emosyon mo, pagbigyan mo yung damdamin mo, pagbigyan mo, eh, ikaw din naman ang masasaktan yan. So, bakit mo gaganyan? Ba't mo pahirapan ang sarili mo? Ba't mo pahirapan yung kalooban mo? Gumawa ko ng mabuti, gumawa ko ng maganda, tinulungan ko, ako yung tumulong, ako yung nagbigay, okay na yun. At least, doon sa ganong feeling pa lang na may ginawa kang mabuti sa kapwa mo, panalo ka na eh. Kasi meron kang nararamdamang magandang kalooban. Di ba? Maganda yung kalooban, masaya. Masaya yung kalooban natin pag tumutulong tayo, pag tayo ang nagbibigay, pag tayo ang tumutulong. So doon pa lang panalo ka na. May ganun ng feeling, may ganun ng achievement. Achievement na yun eh. In the first place, tumulong ka, masaya ang loob mo. Yun na yun. Doon, panalo ka na. Oo. Sa paggawa mo ng mabuti sa kapwa-tao mo. Ngayon, in return, huwag ka na maghanap. Huwag mong expect na oh, pagdating ng araw na ito, magbabalik to ng kabutihan sa akin. Oh, i-expect mo na ito dapat ginawa ko, dapat babalik to sa akin dapat ha. Oh, mahirapan ka pagka ganyan ka. Nagiget niyo yung point? Kaya huwag nang matampuhin. Huwag nang sasama ng loob. Naiintindihan ko yung feeling ninyo. Kasi ganyan din ako eh. Oo, nag-expect ako nung kapalit. Ganyan din ako dati. Oo. Minsan ngayon, pagka nalilingat, pagka nawawala ako sa hulog, ganun din. Oo, minsan nakakaramdam din ako ng ganyan. Pero pagka naisip ko na, ay, teka lang, teka lang, hindi maganda tong feelings na ganito. Hindi maganda yan. Hindi tama to. Wag, wag, wag niyong hayaan. Wag niyong pagbibigyan yung damdamin niyo na sumama loob. Wag. Kayo masisira. Totoo yan. Gawa ka lang ng maganda, gawa ka mabuti. Then, hayaan mo na yung kapalaran na magbalik sa'yo na maganda. Hayaan mo nang ang nasa taas na ang magsukli o magbalik sa'yo ng kabutihang ginawa mo. Basta ang importante, ikaw yung gumawa ng mabuti.